Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan at ito ay makakatulong sa inyo. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na siya ay mapapraning sa kakaisip sa'yo? Yung para bang mababaliw talaga siya kung hindi ka niya nakikita o nakakausap kahit sa cellphone man lang. Yung magkikare talaga siya sa'yo at kahit anong busy niya, ay ikaw pa rin palagi ang inaalala niya. Gawin mo lamang itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Dapat kayo ay palaging naniniwala sa mga ganitong pamamaraan. At pwede mong gawin itong ritual sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang, ipikit mo lamang ang mga mata mo, mag-focus ka, mag-concentrate. Pagkakaisipin mo ang target, isipin mo siya ng maigi. At pagkatapos ay ibulong mo lamang ito sa isipan mo. Pangalan at apelyido, ikaw ay mapapraning sa kakaisip sa akin, lalong-lalo na kung hindi mo ako nakikita o nakakausap araw-araw. Ibulong mo lang ito sa isipan mo ng paulit-ulit. At pwede ka pa magdagdag ng hiling o kung anong gusto mong hilingin para sa relasyon ninyong dalawa ng partner mo ay pwedeng pwede po. At dapat gawin mo itong ritual na ikaw lamang mag-isa, na dapat walang makakakita at makakaalam. At pagkatapos mong magawa itong ritual ay paniguradong siya ay mapapraning sa kakaisip sa iyo. At pagkatapos mo ring magawa itong ritual, ibaliwala mo lang, huwag mong isipin na ikaw ay gumagawa ng ritual sa kanya, nang sa ganon, ikaw ay masusurpresa na lang sa maging resulta nito. Basta palagi lang talagang magtiwala sa kahit na anumang ritual na iyong gagawin. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.